Parang gusto mo nang iwan ang pagiging Katoliko. Kapatid, sana naman, maliwanag na sa'yo na bago mo maging desisyon yan, maniwala ka muna na ito ang simbahang tinatag ni Kristo. Maging maliwanag muna sa iyo na hindi niya sinabi sa ibang mga simbahan, dito lang, sa simbahang Katolika, yung sinabi sa Matthew sixteen nineteen, whatever you bind on earth shall be bound in heaven. You loose on earth shall be loose in heaven. Hindi ko sinasabing kapag lumipat ka ng reliyon, di ka maliligtas. Ang sinasabi ko, ito ang simbahang itinatag ng Panginoon. Kung may mga sinag ng katotohanan sa iba, na hindi totoo ang buong liwanag, kaya huwag mong sasabihin sa akin, doon ko nakita ang katotohanan. Ang tanong ko sa iyo, sinuri mo ba sa simbahang ito ang katotohanan? Paano magkakaroon ng katotohanan doon? Hindi natin dinidiscard yon nang walang katotohanan dito. Eh ito! Ang simbahang nagsabi, ang simbahang tinatag ng nagsabi, ako ang katotohanan. So ibibigay niya yung katotohanan doon? Dito hindi. Ito yung tinatag ng simbahan. Come on! Ito rin yung simbahan na kumpleto sa mga sakramento. Lalong-lalo na yung pinakamahalaga na pinag-usapan natin noong nakaraang linggo. Misa, ito, Eucharistia. Wala nito ang iba. Sapagkat para sa kanila, yung tinapay na tinatanggap nila, simbolo lang. Hindi totoong presensya niya.